So guys, nandito na naman kami. So pag-uusapan natin ngayon yung uh, magkano ba talaga ang sinasahod dito sa Czech? Normally, ang sinasahod talaga dito ha, ang alam ko lang is nasa twenty-two to twenty-five.
twenty to twenty-five.
Oh, yun. Sabihin natin twenty to twenty-five. So magkano yun sa sa peso?
Mga nasa fifty, fifty to sixty.
fifty.
Pero dati nung una nyo, natin, hindi naman ganun ng minimum.
fifty. Oo. So, ngayon, halos ganun na yung sinasahod. fifty to sixty sa peso. So, syempre, sa iba maliit yun. Kasi yung iba, nanggaling na sa, sa ibang ano, ibang, oo, nagbabayad ng bahay, mag-grocery ka.
Mag Tsaka nagbabayad ng bahay dito. Walang libreng pagkain.
So,
Kaya nasasabing mababa kasi ang daming bayarin.
oo, kasi yun, makukuha mo na. So, pag nakuha mo na yun, is magbabayad ka pa ng bahay mo. So, uh, bibili ka pa ng mga grocery mo, mga allowance mo, tsaka yung mga, mga pa-, mga iba pang mga pangangailangan mo.
Allowance mo pa.
So, hindi talaga ganun kalaki kung ano, pero kung ikukumpara mo naman sa Pinas, medyo malaki na talaga yon. Diba? Kasi ano na yon, eight hours lang ang trabaho mo doon. So, um,
Hindi mabigat.
hindi naman, hindi naman mabigat yung nagiging trabaho mo. Pero hi-, yun lang yung parang minimum ah, parang yun yung pinaka-lowest na sinasahod. Wala pa dun yung O T. So, may ibang company na mas higher pa dun.
Mm.
Mga thirty.
Yun ay based lang sa mga nakakausap namin, nakikilala namin.
Oo. Oo. So, yun yung mga nagiging, nagiging sahod nila. twenty to twenty-five. Yun na yung pinakamaliit. Walang O T. So,
Dati ano lang, fourteen.
oh, fourteen lang dati ah.
thirteen, fourteen.
Dati-dati pa yun. So, ngayon tumaas na kasi yung rate. Ev-, every year kasi, tumataas yung, tumataas yung rate dito.
Tumataas naman yung
So, so ngayon, medyo lumaki na yung rate na yon. So, hindi ko, wala pa, hindi ko alam kung mas meron pang mas mababa dun sa twenty.
mm.
Pero yun yung parang pinaka minimum na, na naririnig namin halos kadalasan na sahod dito is twenty to twenty-five koron. K yun na. So, fifty to sixty peso.
Depende sa palitan.
Yes. So, ah, uh, malaki naman yun pagka may O T O T kayo. So, ganon.
A few moments later.
Yung ibang mga Pinoy dito, pag may talent kayo, kunyari marunong kayo maggupit, magtattoo, or yung, uh, magma-, maglinis ng kuko,
Mag magtattoo. Yun, pwede naman yung sideline, side.
sideline mo. So, kasi ang gupit po dito is mahal. Sobrang mahal ang gupit dito.
Siguro yung pinakamura, nasa five hundred na sa mall.
Oo. Mga Hindi pa yun nasusunod yung gusto mo. <chuckles> I yung parang ewan ko, hindi sila masyadong maano sa ipakita mo yung picture, hindi niya masusunod yung gusto mo.
Kahit ipakita mo yung picture.
Pero meron naman siguro, baka makahanap ka ng ano, ng
Pero ma may mga Pinoy na marunong kasi.
Oo.
Magkano lang yun, isang daan gano'n.
Oh, abutan mo lang siya, kunyari may ka may katrabaho ka or kaibigan na magaling mag maggupit, yun.
Kaibigan ka, kilala.
Pwede kang mag-abot-abot na lang or oo, yun.
Libre mo na lang.
Tapos kung may talent ka naman maglinis ng kuko, kasi ma- mahal din yung ano dito, yung linis-linis ng kuko. Pero uso dito yun yung mga nail.
Yung extension.
Oo. So, may mga Pilipina na na marunong maglinis, nag-aano siya, yun yung parang sideline niya pagka wala siyang O T, gano'n.
Nail extension. Marunong din.
So
Kaya kapag marunong ka mag-massage.
Mm. So, marami namang pwede mong pagkakitaan dito kung madiskarte ka rin lang naman. So, yun lang, hindi naman ano, hindi, ayaw kasi namin din mag-ano kasi mamaya, ah, iba yung inaasahan niyo sa madadatnan niyo, kumbaga gano'n.
Mm. Expectation versus reality.
Oo.
<chuckles>
Mahirap din kasi na iiyabang namin na ma mal "Tara dito, malaki sahod dito."
Tara na dito, malaki yung sahod.
Hindi, hindi po lahat malala pare-parehas ng sahod. So, normally ano lang, ah, yun lang yung mga sapat lang. Pero wala pa akong nababalitaan kung mas mababa pa dun sa sahod. Kaya ano, wag niyo kami i-bash. <laughs> Yun lang na nalalaman namin.
Yun lang yung nalalaman namin.
Yun lang po. Bye!